Ito na nga guys yung araw na dinala ako dun sa ospital. At ito yung ambulansya na nagsakay sa akin. At yun yung kapatid ko na kasama kong isa. At saka yung driver ng ambulansya at yung pamangkin ko yung nasa unahan guys. Ayan guys, binabaybay na namin dyan yung papalabas ng highway. Kasi nasa baryo po kami. Kumbaga barangay kami eh, kaya malayo kami sa ospital. So, puro cut ng cut na lang po yan. Hindi na yan talaga yung kasing haba ng travel. Kasi yung travel mula sa amin hanggang sa ospital na yan, halos dahil na mapapansin nyo mamaya traffic, tapos medyo umuulan pa. Pumapalo ng three hours yung takbo dyan. Pero kung naka-ambulansya ka kasi may wangwang naman yan, matic. Nakukuha naman yan ng isang oras. O depende, o depende, mabilis na yon. Tsaka minsan kasi kahit mapapansin nyo kahit mamaya nasa highway na yung ambulansya, hindi naman agad nakakagilid yung mga sasakyan. Kaya way back din nung ganitong senaryo na yung sa tatay ko na hindi na rin siya umabot sa ospital gawa ng napakalayo kasi. Madaling araw pa yun guys ah. Talagang ang hirap kasi talaga pag malayo ka sa ospital. At kung hindi, hindi ka talaga rin agad makakapunta, wala eh, talagang malayo kami. At yan guys, binabaybay na namin dyan yung papalabas ng, ng highway sa amin. At gagamitan naman yan mamaya ng ano para mapabilis kami na pumunta doon. So yung nag-record nito guys ay yung pamangkin ko dito sa cellphone ko. Ayan, kaya yan po yung kaganapan ng araw na dinala ako doon. Mapapansin niyo po, ang layo talaga rin namin bago makarating sa ospital. At buti nga kamo guys, nang, nang pumunta ako dito ay available yung aming ambulansya. Dahil namomroblema pa nga ako dahil wala ang, walang makakapag-drive sa akin papunta sa ospital. So, ang tagal, bali yung morning pa lang ng araw na to, um, nagsasabi na ako sa kanila, dalhin na nila ako sa ospital. So, kaso puma-, inantay ko pang makapasok si Kambal. Ang oras na pa yun, tapos saka naghanap yung kapatid ko ng magdadrive. So, sanay naman siya mag-drive sana ng, ng, ng sing, ng, ng may sidecar. Ang problema lang kasi, eh, wala nga maiiwanan kay Kambal. So, tinawagan pa namin yung isang kapatid ko na pwedeng siya dapat yung magbantay kay Kambal. Kaso lang, si Kambal kasi hindi, lalo na si Carl, hindi siya basta-basta sumasama eh. Hindi niya kabisado pa itong isang kapatid ko kasi hindi naman niya talaga nakakasama dito sa bahay. So, nagpalit sila. So, ang sumama na lang ay yung tinawagan kong kapatid ko na nasa kabilang um, kabilang barangay din.
As in, uh, namapunta na tayo sa part na pinakatayo na natin, pinakabali-baliktad na lahat ng mga shampoo na bote, toothpaste, talagang sinipsip na ng uso, sinaman.
So mala-, malayo-layo din bago makapunta sa amin. And then yung pamangkin ko malapit siya sa ambul-, sa barangay hall. Tapos sabi niya sa akin, sabi niya, Tita She, sabi niya, gusto mo yung ambulansya na lang kasi nandito naman kararating lang para mas mabilis kang madala dun sa ospital.
Sana ay hindi pa rin mawawala sa iyo ang uh, pagiging mabuti.
Tapos sabi ko, sige, sige.
Tsaka yung tandaan mo yung tahayo.
Tapos sabi ko, sige, okay, pwedeng yun na yun.
Tao ka, mag-asar tao ka naman.
Tapos yun, ah, kinausap ng pamangkin ko yung ambulansya at, ah, yun nga, wala nga nam-, wala naman daw ihahat-, ihahatid pa na pasyente.
Sa mga nakikinig sa atin, mayroong tao na nakikinig.
So yun, thankful kami kasi yun, nag-antay lang kami siguro ng mga thirty minutes kasi syempre kararating lang yata ng din ng driver, baka kumain o ano.
Hello, magandang magandang uh, hapon sa inyo. Kasama si Marina Morena. Na ako din, paubos na din ako eh. Pero sige lang, dahil sa October eleven, gusto ko pang ipakita sa inyo kung ano meron ako.
So after ng thirty minutes na pag-aantay, dumating na nga.
Ito, ito rin naman yung gandang meron ako.
Hindi na yun, hindi na yun na video kasi wala na sa ano yan eh.
Kaya sana magkita-kita tayo on October eleven at Market Market, B G C, Taguig City.
Wala na sa ano na makapag-video na sinundo kami dito sa bahay. So ayan, yun na nga yung pumick up sa amin sa bahay at, at malaking ginhawa kasi mas napabilis yung pagpunta ko sa ospital.
Mas magaganap ang pinakaabangan na Kukwang twenty twenty-five. Kasama ang M B T Numero at Marlo Carlson.
Kaya dahil sa ambulansya na yan.
Kasama mo rin tayo mga M Cs and D Js, M M D Js, mga D Js, indie rock D Js.
Kaya salamat din kay Kapitan Bongbong, ayan, kasi yun sa ambulansya nga.
Talagang magkakapakakan kami dito.
At yan nga po, binabaybay na namin yung papalabas. Mapapansin nyo nga ang, ang layo din, di ba?
Kaya sana ay manood at uh, makisalo sa ating Evergreen.
Ang layo din talaga ng namin sa bago makalabas talaga sa mismong highway.
Finally, pakakamayan mo na ako.
Kaya, kaya ganyan ang senaryo pag mamamalengke ka, ospital, tapos mga fast food chain, yung malaking supermarket, katulad na lang ba ng Puregold, yan.
O, diba? Mamaya na naman sa buhay ko na mahaba lang sa kamay ko. Magkita-kita tayo on October eleven, Market Market, B G C, Taguig City.
Yung mga ano talaga, ang layo sa amin bago kami makarating dyan.
Abangan kita ron. Sana ay magkita tayo ron.
At saka yung dat-, tatahakin mong daan, minsan kapag umuulan, mga bahayan, yung papalabas na yan, mga binabahayang daan na yan guys.
Talagang uh, promise na ibibigay one K. One kiss. Kiss sa lips pa.
Kaya, kaya ang hirap din kapag nasa bandang looban talaga.
Nice kiss pala. Hello sa mga natin. Maraming maraming salamat sa mga nakikiusap at tayo sa ating solid
Ayan, at malapit na po po kami diyang mag, ah, makarating sa highway. Kaya salamat nga po pala sa kay Kapitan at, ah, available yung ambulansya na pabilis po akong makarating sa ospital.
Congratulations sa'yo, Dingding Daliasa. At sa mga tropa natin, mga idol na solid na makinig. Susunod na dito lang yan sa one oh one point one E S F M Solid.
At, at dito na nga guys yung pinaka-highway namin. Ayan, mapapansin nyo, papabilis na kami dito. Ah, gagamitan nyo na kasi ng, ah, sounds ng ambulansya para mapabilis. At madulas din yung daan yan kasi napakaswerte talaga, umuulan pa nung papunta ako dyan. At yung pamangkin ko, hindi na masyadong mahaba yung naging pag-video na nito kasi natatakot daw siya kasi sobrang bilis, sobrang bilis daw ng ambulansya para daw mahahati yung daan. Kaya siya kasi nag, siya kasi nag-video nito, siya kasi yung nasa harap. Kaya ayan, gagamitan, ginagamitan na dito ng ano, ng, ng ma-, ano, para ma-, ma-, mabilis nga yung pagpunta namin doon. At salamat din kasi yung pagdating namin dyan, ang dami na rin talagang pasyente kasi nga usong-uso na rin talaga yung dengue. At hindi ko nga akalain talagang dengue rin tal-, magde-dengue talaga ako. Kaya nagpatingin lang ako kasi ang hinala ko talaga eh U T I kasi talagang siguro ako sa matagal ko laging nakaupo at, ah, lagi kasi ako nakaupo eh.
Kala mo si Moises mahahati yung daan. Ay!
Halos napakadalang kong ta-, nakatayo at naka-, naglalakad, lagi kasi ako nakaupo. Di suspecha ko talaga at saka pakiramdam ko talaga U T I kasi mahina rin ako sa tubig. So, ayun. Hindi ko talaga ina-expect na dengue. Ayan, mapansin nyo, di ba? Ah, kahit nagwawangwang yan dyan, hindi, hindi pa rin basta-basta nakatabi yung mga sasakyan dahil gawa nga rin siguro ng makipot yung daan. At saka umuulan nga rin kasi niyan. Ayan. Kaya ang layo talaga namin, mapapansin nyo guys. Ito yan yung pinaka-highway talaga na daanan. Yung binabaybay ng ano na to ay papunta na to ay paluwas ito ng Metro Manila. Tapos yung sa kabilang bound, papunta yan ng, ah, Gapan, Cabanatuan, Dingalan, ayan. Ito yung papunta naman, ah, ayan, Metro Manila yan, yung binabaybay namin to na paano. At super traffic din lagi dyan. Ayan, mapapansin nyo lalo na pag umuulan. Kasi nga, ang dami rin mga truck na, na dyan dumadaan sa daan na yan. O, diba? Kaya yan. Yun yung papunta ko ng ospital. Yan po yung mga nadaanan namin. Ng ospital. Bali yung katabing pinuntahan kong ospital, may private naman din dyan, guys. Kaso lang syempre, alam niyo naman pag private, pera ang gumagana. At syempre, nung time na yan, talaga wala akong pera. <laughs> Wala talaga akong pera. Kaya sabi ko, bahala na, dalhin niyo na ako sa ospital. Kasi magagawa naman, magagawa na naman ng paraan pag nasa, ano, ang importante sa akin ng mga oras na yan, i-admit niyo na ako. Sabi ko kasi talagang hindi ko na kaya. Talagang latang, talagang latang-latang gulay na ako dyan. At para lang talaga ako dyang nauupos na kandila. Kaya sabi ko, malagyan ako ng dextrose, eh, kahit papaano gagaan yung pakiramdam ko kahit hindi nakakakain. Kasi talaga hindi ako nakakakain na. Kaya Ayan, kaya sabi ko, bahala na, dalhin nyo na ako dyan. Kahit magkano lang yung dala natin pera, importante, ano, ma, ma, ma-confine na ako kasi parang talagang hindi ko na ako talaga kaya. Siyempre, ang kauna-unahan dahil usong-uso nga ang dengue, laboratory. Tapos, nagulat ako pagkaraan ng laboratory, may swab test pa guys, tapos x-ray. Kaya gulat na gulat din talaga ako. Sabi ko, hala, sabi ko, may COVID ba? Bakit may, ano, may, may, ang tawag dito, may swab test. Sa ilong pa talaga, tusok-tusok. Masyado nervous ko guys nung ako'y sinwab test. At ayan na nga kami dyan sa may harapan ng ospital na yan guys. Hindi na yan, um, hindi na yan mako-cover yung pagbaba namin at saka yung pagpasok dyan sa ospital kasi bawal, uh, mag-video, natakot yung pamangkin ko. Kaya hanggang dyan na lang dyan sa labas. Kaya yan yung po yung senaryo ng pagdadala sa akin sa ospital nung araw na yun. Ayan, yan yung San Miguel District.
Hindi ko nga yung number ko.
Ang tagal ko nag-antay dyan bago ako naka, naka-admit ng kwarto.
Para lahat dito.